Samantala, posibleng makalabas na ngayong araw ng Veterans Memorial Medical Center si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ayon sa medical director ng ospital na si Doctor Nona Legaspi, pwede na raw siyang lumabas kung maiwawasto ang level of potassium sa kanyang katawan. Kahapon, ibinasura ng Sandiganbayan ang mosyon ng kampo ni dating Pangulong Arroyo na ipawalang bisa ang warrant of arrest laban sa kanya. Kaugnay ito sa kanyang kasong plunder. Nag-ugat ang kaso sa umano'y maanumalyang paggamit ng three hundred sixty-six million pesos intelligence fund ng P C S O. Maghahain naman daw ng petisyon ang mga abogado ni Arroyo para makapagpiyansa siya. Mahina naman daw kasi ang ebidensya laban sa kongresista. Dati nang pinagpiyansa ng Pasay Court si Arroyo sa kasong electoral sabotage.
We're just waiting for one examination, um, the serum, serum and uh, cal- uh, potassium.
Mm-hmm.
After that, we can discharge her.